Sa Mandaluyong. Nakalaunay binawi nang simulang sumagot sa mga tanong si Ong.
Gusto mo ba mag-avail ng executive session?
Kapag pinabayaan mong ganito, sagot ka ng sagot ng ganyan, ikaw madidiin dito. This can be used against you.
Pwede pong pag-isipan.
Sige. But again, we will be warning you.
Nagsampa ng iba't ibang kaso ang Department of Justice laban kay Sheila Guo at kay Cassandra Li Ong. Inimbistigahan din ng D O J ang ulat na nanuhol umano ng two hundred million pesos sa mga Guo para makaalis sa bansa. May unang balita si Salima Refran.
So, hindi totoo na dito kayo pinanganak?
Ah, hindi po. Ako hindi.
Pagdating nyo dito two thousand one, galing kayong China. So, sa, sa China din kayo ipinanganak?
Opo. Ako po, opo.
Kayo. Parque San Joel, no?
Matapos umamin sa pagdinig ng Senado ang kinikilalang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Sheila Guo, kinasuhan siya ng Department of Justice dahil sa paggamit ng false Philippine passport. Ang Philippine passport nakuha raw niya mula sa kanyang ama.
Bigay sa akin ni daddy, sabi niya, yun na yung passport mo na ano, pag may pun- pag may punta sa ah, travel o ano, yun na ang gagamitin mo.
Inaamin nyo na fake yung birth certificate ninyo?
Hindi ko po alam kasi yun ang bigay ni daddy <laughs> sa akin.
Nang maharang si Sheila sa Indonesia noong isang linggo, Chinese passport na may pangalang Zhang Mir ang nakuha sa kanya. Ang kasama niyang si Cassandra Li Ong naman, kinasuhan ng obstruction of justice para sa harboring, concealing, and facilitating the escape of a criminal offender.
On the part of the prosecutors, nakitaan talaga ng sapat na ebidensya. Dahil nga doon sa bago nating rules, sa um, reasonable certainty of conviction, kailangan lahat ng elemento po ng krimen ay meron ng supporting evidence.
Pareho silang mahaharap sa kasong disobedience to summons sa hindi pagharap noon sa mga pagdinig ng Senado at Kamara.
Tuloy ang investigasyon ng Department of Justice kung paano nakaalis si Alice Guo at kung sino mga tumulong sa kanilang magkakapatid.
Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi kumbinsido sa mga kwento ni Guo sa Senado.
Pwede na ako sasagot kasi may kaso na po ako dito.
Mula sa sinabi niyang hindi alam kung saan nagdaan at sino ang tumulong sa kanila, lalo na raw ang pagsakay ni na Sheila, Alice at Wesley sa bangka hanggang sa makarating ng Malaysia.
Ano yon? Sim Pen na? C M Pen na. Anong klase?
Marami siyang hindi ko alam, hindi ko alam. Eh parang hindi ako makakapaniwalang hindi niya alam. Kasi matagal na siya sa Pilipinas. Nakakabasa naman siya ng mga road sign kung nasaan sila. Sanay sa lifestyle na maganda yun eh.
Di ba? Hindi kaya. Fishing boat pa. Tatlong araw sa fishing boat, saan siya matutulog doon?
Sa pagdinig, sinabi rin ni Senador Risa Hontiveros na nakatanggap siya ng impormasyon na nanuhol umano magkakapatid ng malaking halaga makapuslit lamang palabas ang bansa.
Ito pong mga insights ng D O J, napaka-importanteng nag-warrant of arrest iyan. Um, Madam Chair, has the department done and then saan nga kayo dinala? Ang hearing uh, ng Senate. Ang ulat ay two hundred million pesos ang ibinayad, ginastos ng Guo family para lang patakasin uh, sina Alice.
Hindi ko talaga alam kung paano nangyari ito. Ngunit uh, marahil para makakilos ng ganong kabilis at uh, ganong kaaga na hindi napansin, eh gumastos talaga itong uh, mga itong mga taong ito.
Iniimbestigahan na raw ito ng D O J. Ayon naman sa abogado ni Sheila Guo, sasagutin nila ang mga alegasyon kapag pinatawag na sila para rito.
The chair.